Pumunta pala kami ngayon sa bukid ng biyanan ko para magpaani ulit ng sibuyas. Meron kasing area doon na sinasaka yung mister ko. Yung hipag kong bunso naman ay nag-finance doon.
Ganitong
Itong panahon talaga ang sagsagan ng anihan ng sibuyas dito sa amin. Nung March sixteen pa nga pala kami nagpaani doon. Syempre, masipag ako mag-edit, kaya ngayon lang nakapag-edit. Ito nga pala yung view na madadaanan habang papunta sa bukid ng biyanan ko. Ito nga pala yung bundok ng Susundalaga dito sa amin. At ito naman yung Devil's Mountain. Ayan yung mga tanawin na madadaanan habang papunta sa bukid ng biyanan ko. Kaya naman talaga nag-e-enjoy ako sa biyahe kapag dito pupunta sa bukid ng biyanan ko. Kasama nga rin pala namin si Harabas, yung aso namin na makulit. Tricycle lang ang binabantayan niyan kapag umandar na yung tricycle, sasampa na yan kaagad doon sa tricycle namin. Alam niya kasi nalalakad kami. Madalas nga ay tatlo talaga silang kasama namin. Sa ngayon, siya lang muna ang kasama namin. Naiwan yung dalawa para may kasama si nanay. Wala kasing bantay sa bahay. Medyo malayo nga rin pala itong bukid ng biyanan ko mula doon sa amin sa bahay. Nasa twenty to thirty minutes travel, depende sa bilis ng takbo ng sasakyan mo. Ayan, at finally, nakarating na rin kami dito sa bukid. Meron din silang tanim na palay dito. Pero karamihan talaga ay sibuyas ang tanim. Bale, yung kubo pala namin ay naandoon pa sa gitna. Bale, maglalakad pa kami papunta doon sa kubo namin dahil hindi naman kayang pumasok ng tricycle. May mga dala kaming planggana, kaldero, at saka water jug. Ayan, yung planggana ko kasi nabutas na kaya bumili ako ng panibago. Ayun ang kubo namin at ito naman ang napakagandang view dito sa paligid. Diba nakaka-relax tingnan pagmasdan yung mga kabundukan, yung berdeng paligid, at ang sarap ng simoy ng hangin. Isa pang pinakagusto ko dito is yung sunrise at yung sunset.
Talaga
Talaga nakaka-relax kapag ganito yung paligid mo. Yung tipong paggising mo sa umaga, sasampalin ka ng sariwang simoy ng hangin at hahalik naman sa'yo yung napakagandang sunrise. At pagdating naman ng hapon ay masarap pagmasdan ng paglubog ng araw habang nagmumuni-muni sa tabi ng ilog. Kapag nandito ka talaga sa ganitong lugar, talaga makakapag-relax ka kasi tahimik, sariwa ang hangin, huni lang ng ibon yung maririnig mo, at minsan yung lagaslas ng tubig sa ilog kapag malakas yung agos.
Malayo
Malayo sa ingay, malayo sa gulo, at syempre bukod sa lahat, malayo sa mga marites, ganon. <laughs> Mas gusto ko talaga tumira sa mga gantong klase ng lugar, yung tahimik lang, malayo sa mga kapitbahay. Hindi naman kasi ako mahilig talaga mga kapitbahay. Mas gusto ko yung mag-isa lang ako sa bahay. Sanay ako maiwan mag-isa dito sa kubo namin. Kahit maghapon pa yan, basta sa araw lang ha, wag lang sa gabi. Takot ako mag-isa dito sa gabi kasi nga malayo kami sa kapitbahay. Ayan, naparami na yung daldal ko. Balik na tayo dito sa sibuyas. Ayan, kinabukasan nga, pagdating namin dito sa kubo ay pabunot na namin. Nakisali-sali na rin ako magbunot kasi gustong-gusto ko talaga magbunot. Ayan, oh, kita nyo naman yung laman ng aming mga sibuyas. Ayan, ang bibilog. Maaga pa nga yan kaya ang sabi ko ay makikibunot na rin ako habang hindi pa matindi ang sikat ng araw. Itong area nga pala na to ay nasa one point two hectares yata ang lawak nito. Mas malaki or mas malawak kaysa dun sa una naming inanihan. Konti nga lang yung magbubunot namin ngayon dahil may mga kasabay kami nagpabunot. At syempre, ang pakay ko talaga ay ang mamili ng mga malalaki, yung mga oversize para isasabit ko doon sa kalan namin. Ayan, ang mga napili ko. Ang sarap gawing onion rings. Medyo madamo nga lang itong area namin dito. Hindi pala medyo, madamo talaga siya guys. <laughs> Ay, wag niyo nilalait yung damong yan, madamong yan, no? Magaganda ang laman yan. Ilalaban ko talaga yan sa pagandahan. <laughs> Mahirap talaga kapag dalawa yung area, hindi ka makakapag-focus sa bawat isa. Ayan, patakbo-takbo ba? Pero pinadamuhan namin ito ng dalawang beses yata. Tapos palagi din naman ini-sprayhan ng mga pandamo na uh, lason. Ewan ba ba't ang bilis lumago ng mga damo dito? Ayan, ang laki, di ba? Ayan, tumulong na nga rin ang mga biyanan ko. Ayan, si Mama, si Papa, ayan, si Bunso, nagbunot yan ang aming financer. At kasama din namin si Baby Ellie na makulit. Ayan, hapon na yan at marami na ring naputol at na bunot. Ayan, pero marami pa ring putulin. Ayan o, oh, nakalatag pa yung mga putulin. Konti lang kasi yung tao namin kaya hindi siya kaagad naputol lahat or nabunot lahat. Ayan, marami pang putulin na nakalatag. Red Dragon nga pala yung variety ng sibuyas na to na itinanim namin dito. Ito talaga yung variety na gustong-gusto ng mga buyers kasi maganda siyang i-storage. Siksik yung laman niya at hindi siya madaling mabulok at isa pa, mabigat siya sa timbang. Kaya magandang variety yung Red Dragon kung magtatanim kayo ng sibuyas. Aba, nag-promote pa. <laughs> Red Dragon, baka naman. <laughs> Char. Ayan, kinagabihan nga, ipinatimbang na namin yung mga naunang na-harvest. Nag-upa lang ng traktora na maghahakot dito sa mga sibuyas palabas dito sa kalsada kasi nga hindi kayang pasukin ng sasakyan doon sa gitnang bukid. Ihabol daw kasi sa biyahe. forty pesos nga pala per kilo ang kuha dito sa amin. Mas mataas ng dalawang piso kaysa doon sa una naming pinaharvest. thirty-eight pesos lang kasi yon ang kuha doon sa amin. Ganyan talaga yung mga buyer na yan. Pinaglalaruan nila yung mga farmers. Taas baba ang presyo. Hindi ako galit, nagpapaliwanag lang. Ayan, bago nga pala sila magtimbang ay nagbuhos muna sila ng isang red bag para tingnan kung merong mga stick na nakasama. At kapag merong stick na nakasama, halimbawa nakakuha sila ng isang kilo, sa bawat isang red bag na titimbangin nila, magbabawas sila ng isang kilo. O, di ba? Parang reseko siya, ganon. Halimbawa, twenty-five kilos yung timbang ng isang red bag na yan. Magiging twenty-four kilos na lang yung babayaran nila, yung isang kilo sa kanila na yon. Reseko na nila yon. Eh hindi naman lahat ng red bag na yan merong isang kilong stick na nakasama, no? At hindi pa nga sila nakontento dun sa isang red bag na binuhos nila, nagbuhos pa sila ulit ng isang red bag kasi nga wala sila nakitang stick dun sa isa. Eh dito wala din naman. O kaya yan, nagpagod lang sila magbuhos at magbalik ulit dyan sa red bag. Maganda naman kasi talaga yung laman ng sibuyas namin. Madamo nga siya pero sulit naman yung laman niya. At saka syempre yung mga nagputol, sinabihan na rin namin talaga na huwag isasama yung mga stick kasi hindi naman mawawala yung mga stick na yan sa sibuyas. Ayan, at inabot nga kami ng alas onse ng gabi dyan sa pagpapatimbang. Pagod at puyat ang mga person. Tapos kinabukasan ay tuloy ang pabunot. Hindi ko na na-videohan dahil ako ang tagalista ng mga nabunot.
Ayan, tapos na nagraw na rin ako ng pangkonsumo namin. So yun lang for today's video. Salamat sa panonood. God bless everyone. Babush!